Yan, Barangay Laurel na. Barangay Laurel, San Pascual. Maganda na ang daan dito. Talagang it- isa ito sa mga magandang daanan dito sa San Pascual. Napakabagong aspalto, napakakinis. Hindi kagaya do sa papuntang munisipyo ng San Pascual, eh puro lubak. Dito napakaganda ng daanan, kaya kung gusto nyong ng medyo maayos-ayos na daanan, eh dito lang kayo dumaan. May baboy. Mamoy, mamoy, mamoy. Dahan-dahan lang nga tayo. Iwasan na mag-overtake sa mga kurbada para hindi tayo maaksidente. Yan, tapos na tayo sa napakagandang barangay ng Laurel, San Pascual, Batangas. Pucha. Mapatak pa.